Hello guys, ayan. Dito naman po kami sa pangunguha ng mga siit or yung gagamitin namin na pakabagan ng tanim nating patola. Pagkatapos nating magtanim doon sa gabi, dito naman tayo sa panlagay natin sa ating siit doon sa ano, tanim nating patola. Ayan, mga ganyan. Po mga siit. Yung mga pwede nating pakabagan sa ating tanim na patola. Maghahanap tayo dito sa kawayanan. Ayan guys, oh.
Ayan.
Ito oh, mahaba.
Mhm.
Ayan guys, oh.
Nalabong na uli, oh. Hindi na kaya yan. Kaya siguro hindi pa man. Hindi pa angat dun.
Andyan guys, oh. May pang ano dyan. Puputol tayo ng panglagay sa ating patola na tanim. Ayan guys, oh. Dito. Marami guys ditong kawayan. Ayan oh. Lahat po yan, puro kawayan. Oh. Papunta pa doon. Ayun. Ayan oh. Umaakyat na nga po dito. Katabi ng mga niyugan. Ayan oh. Tapos ayan na po ang niyog. Katabi na. Ayan. Lahat po yan, puro kawayan. Paikot po. Papunta po doon. Sa may tapat doon ng kubo. Paikot. Tapos papunta po doon sa may taniman doon. Ng mga balinghoy. Lahat po yan, mga kawayan. Lahat po yan is sa biyanan kong mga kawayan. Tinanim po nila yan ni Daddy. Nung sila ay mga ano pa, mga teenager pa lang. Ngayon po, ayan, puro na ano, kawayan. Ayan. Hmm, puro kawayan.
Labong na, ayan, oh.
Ayan. Oh. Ayan.
Tignan niyo po, kalalaki niya. Tapos may mga labong.
Maliit pa lang.
May mga labong po. Yung labong po yung nagugulay na ano, mga, mga murang kawayan. Ang tawag po doon ay labong. Ginagataan po dito. Sa iba po ay gulay po yun. Ginagawang gulay. Nilalagyan ng saluyot. Dito po ay nilalagyan naman ng ibang ano, tanim na gulay. Ayan po. Ginagataan po dito. Tapos masarap po siya sa tuyo. O kaya po ay biklad. Ayan. Ayan po. Puro po kawayan yan. Diyan po. Tapos ito yung irok. Ayan po yung ginagawang walis. Pagka po kukuha ng walis na pang walis sa mga damo. Ayan. Ito po. Katabi po ng mga kawayan ay marami pong irok. Yung ginagawang walis. Papunta doon. Malawak po yan. Mga tanim na yan. Tapos di po sa tabi, ilat na. Yung pong may tubig na ano, hindi naman po siya buhay na tubig. Yung pag may ulan lang po, saka siya, tag, pag tag-ulan lang, saka dinadaan ng tubig. Ayan, dyan po. Sa part na yan. Sa baba. Ayan, manguha muna po tayo ng pang ano na kawayan, panlagay sa ating tanim na ano, patola. Mga siit o kawayan. Nakakuha na kami ng dalawang peraso. Panlagay dun sa balag. Tapos, yung ibabalagbag na gano'n na lang ang ilalagay sa sunod ni Daddy. Ayan. Dadalhin na namin doon sa may tanim namin na patola. Silalagay na yun ni Daddy. Para yun na lang pabalagbag-balagbag ang matitirang kukuhanin ni Daddy sa sunod. Ayan. Punta na kami doon sa tanim na patola. Dalhin natin tong kuatsoy. Kasi ito'y dala natin kanina. Galing sa pagtatanim ng gabi. Ngayon naman ay dito tayo sa ating tanim na mga patola. Dito tayo dadaan sa taniman natin ng mga pinya. Para shortcut. Papunta doon sa tanim na patola. Ayan guys, dito.
Hindi siya. Sukal din dyan. May mangga.
Dito guys. Ayan. Sa may ilalim ng pahutan. Tapos dito na yung mga tanim namin na patola sa ibabaw na yan. Ito yung madaming tanim. Maraming Manggang pahutan ang nahulog dito, oh.
May natira siguro yun.
Ayan guys, oh.
Nalaglag na lahat.
Maraming tanim. Yung pahutan na hinog, nalaglag, hindi pa hinog.
Mura.
Mura pa. Ayan guys, oh, nandito na kami sa taniman ng patola. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Diyan ni Daddy ilalagay ang kinuha namin doon sa baba. Ayan, dyan. Ayan guys, oh, dyan. Lalagay ni Daddy dyan. Ayan guys, oh. Dito na kami sa taniman ng patola. Lalagay na ni Daddy yan. Ayan guys, oh. Ayun, oh, swak na swak. Sunod, lalagyan na lang ni Daddy ng pag ganon. Ayan guys, oh.
Hmm, it's okay.
Mm. Hindi ko alam kanina.
Ayan, sige.
Ayan guys, oh. Okay na ang aming pagapangan ng patola. Dito sa dalawang are, hindi pa po naayos. Ito muna, oh. Ayan. Oh, diba? Meron na siyang pagapangan. Ayan na po, yung mga siit.
Balag na siya.
May balag na. Hmm.
Dadag.
Maginhawa na siya. Makakakabag na siya ng maayos.
Dadagdagan na lang yan. Kung talagang lalapat pa siya.
Ayan, oh. Pag po kailangan pa ng mas malapad, idadagdagan pa daw po ni Daddy yan. Oh. Ayan ang ating patola. Nalagyan na natin ng pakabagan. Ayan yung ating pinutol doon sa labak. Tapos ayan yung mga siit. Oh. Okay na. Ayan naman ang next na lalagyan ni Daddy. Ayan.
Kamatis.
Kahit siya yung mag-isa lang ay kaya niya lagyan. Papatungan niya doon. Tapos, ang siit ay kanyang ilalagay din sa itaas. Ayan na po ang ating paglalagay ng ano, pakabagan ng ating patola.
Kunin natin sa doon. Maaga pa naman.